Kano nga ba ang aabuting puhunan sa isang ektarya na kamote at magkano naman ang kikitain? Ayun, based sa naging experience namin, uh, kung magkano yung aming naging puhunan at magkano yung aming naging income sa isang ektarya na kamutihan, alamin natin sa video na to.
Kung nasubaybayan nyo mga kasaka ang ating mga videos, ito yung area na ito yung ating inaanihan ng iba't ibang crops natin o yung ani natin. Uh, dito tayo nakapag-ani ng upo, mga dito sa area na to, pinaghati-hati natin to eh. Uh, ito din yung inaanihan natin ng sweet corn at ang ating pipino. So nakapagtanim din tayo dito ng mga sili at kalabasa nung minsan. Pero uh, ito yung teknik namin mga kasaka noon na uh, pag-iba-ibahin ng tanim ang ating area para kung sakaling bababa ang presyo ng isang crop o may pagbabawian tayo sa ibang ani kung mataas-taas ang presyo ng ibang ani natin. So ngayon naman po, naisipan namin na uh, taniman muna ito lahat ng kamote. At yung pinaka-latest, kung napansin niyo yung mga latest post ko, yun yung pinaka-last na batch ng kamote natin dito sa dalawang ektaryang ito. At bakit namin naisipang itanim ay kamote muna lahat mga kasaka?
Dahil nga nakitaan namin ng potensyal yung kamote. Bukod sa napakaganda ng presyo niya, hindi nagalaw, buong taon ay uh, hindi talaga siya nabagsak ang presyo. Uh, yung demand din ng kamote talagang hindi din na <laughs> nababa ang demand. So ngayon po, bali ito, kamote na lahat ito. Kung isusumahin ito mga kasaka, nasa dalawang ektarya itong aming tinatamnan ngayon ng kamote.
At ngayon nga mga kasaka, pagbibigyan na natin yung mga katanungan ninyo kung magkano nga ba ang abuting kapital sa isang ektaryang kamote.
So bali mga kasaka, ang mga binanggit ko na expenses uh, ay posibleng magkaparehas tayo kung kayo ay nasa malapit sa area ko. So ang area namin ngayon ay uh, nandito kami sa Sariaya, Quezon. Kaya kung kayo ay nandito kayo sa may Calabarzon area, malamang na magkaparehas tayo ng prices sa halimbawa sa uh, cuttings o sa pagtatraktora o kaya yung sa pag-araw, yung bayad sa araw sa tao. Posible tayong magkaparehas. Pero kung malayo na kayo sa area area namin, halimbawa nasa North Luzon kayo or nasa Visayas kayo or nasa Mindanao kayo, So maaring tayo ay mas malaki ang discrepancy sa atin, maaring mas mababa sa inyo or mas mataas sa inyo. So at least binigyan ko kayo ng idea kung uh, ano yung mga magiging expenses kapag magtanim kayo ng kamote. Note nga pala mga kasaka na sa ginawa kong listahan ng gastos ay hindi ako naglagay ng gastos sa lupa dahil hindi po kasi tayo pare-parehas ng, uh, ng taniman. Halimbawa kayo mayroon kayong sariling taniman o yung iba naman ay nagre-rent or nagbigay ng ikalimahan. So hindi ko na nilagyan. So ibig sabihin mga kasaka, kapag magtanim kayo ng kamote, kung wala kung wala kung ang balak ninyo ay magre-rent pa kayo ng lupa, so add na naman yan dun sa uh, gastos na ibinigay ko sa inyo, na shinare ko sa inyo. Kung wala naman ay uh, syempre wala na kayong i-add na gastusin para dun sa taniman ng lupa. Ngayon po na napag-usapan na natin ang gastos mga kasaka, so pag-usapan naman natin, isunod naman natin ang income, kung magkano yung income, estimated income base sa aming karanasan sa isang ektaryang kamote. Kasaka, ipakita ko sa inyo yung, yung huli naming tanim, two batches kasi yun. So, ah, uh, pakita ko sa inyo yung ano, natraktura na kasi ngayon. Ito yun. Yan. Natraktura na din kasi bago ko nagawa ng vlog. Pero yung kaputol ay hindi pa. So, ito yon, yung isang ektarya. Bali, uh, ito yung pinakahuli naming uh, inanihan.
Kung tutuusin mga kasaka, um, konti ang ani natin itong aninhan natin ito ngayon dahil inabot nga tayo ng El Nino. So, nakatatlong tonelada lang tayo siguro dito mga kasaka in total kasi uh, medyo mahina nga siya kaysa mga nakaraan nating ani, kasi nung mga nakaraan nating ani, eh, maabot yun mga five tons, pero mababa din naman ng konti nun ang presyo ng time na yun. So, uh, kahit papaano, maganda na, na rin yun kasi maganda na rin ngayon kasi ma- mataas naman ang presyo. thirty-five per kilo. So, uh, do the math mga kasaka, pwede na nang kwentahin para magkaroon kayo ng ideya kung magkano yung naging income kapag ganun lang kadami yung uh, ani sa in- isang ektarya kamutihan. So, nasagot yung uh, katanungan, yung request ninyo mga kasaka, ano, kung magkano yung total na magiging kapital kapag magtatanim ng isang ektaryang kamote. Gayun din, na-share ko sa inyo yung possible na magiging harvest sa isang ektaryang kamote. So, depende yan sa mga ilang factor na pwedeng ma maranasan kapag nagtatanim ka ng kamote, ano mga kasaka. Gaya ng El Nino, so medyo mababa yung ani natin, pero mataas naman po yung presyo. So, sa susunod na video mga kasaka, i-share ko sa inyo kung bakit inspired pa rin ako na ibahagi sa inyo ito kahit nangahulugan ng pagbaba ng demand ng kamote. Oh.
o maging kalaban sa kamote. So, uh, yun lang mga kasaka. Happy farming sa ating lahat. Sana po, um, shout out po sa inyong lahat at sana po magtagumpay po kayong lahat sa inyong mga Uh, mga tanim sa pagsasaka, lalo na sa mga newbies na nag-uumpisang magtanim at na-inspired sa mga videos na ginawa namin. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Happy farming sa ating lahat. Bye-bye!
Okay na yan sakay. Oh, sobrang haba. Ah, gabraso mo na. Singhaba ng braso mo, sinlaki.
Oo nga.
Yan pa sa paa mo, ang dami.
Saglit lang, Banji.
Ito, itong puno to.
Wow! Ito na, Banji. Ito na.
Yan na.
Ito na. Ayun, ito na. Ito na, Banji. Ito na. Ganito sa YouTube nakita ko, Banji eh. Buwa! Ganito na, Banji, nakita ko sa YouTube eh. Ganito. Ganyan. Ganyan talaga siya, Banji. Ganyan. Yan, ganito talaga siya. Ganyan! Yan! Ganon talaga siya. Mm. Ay, naputol. Sorry. Yan, oh. Ay, naputol ulit. Ayun. O, di ba? Marami pa dito yan. Yun pa, oo.
Yan pa nga.
Mm. Mm.
Binali-bali mo naman, mapupunta na yan sa...
Hindi. Eh, sorry.
Sorry. Mapupunta na yan sa medium, hindi na yan sa good.
Hindi naman, per timbang.
Oh, ganda nga.
Hindi na yan huhugasan, di ba?
Oo.
Oo, di, walang problema na yan. Alam mo na yan. Videohan mo na yan.
Wala na.
Nahirapan siya eh.
Kahoy, dapat ang nag, dapat nagpagawa ka na lang ng kahoy.
Nandiyan kasi Ginawa din niya yung something.
Lalaki niyan. Ah!